Ito yung kanin, ulam natin yan.
Mm.
Yan, at saka ito adobo. Adobo guys, yan. Adobo, may munggo pa. Ito may munggo guys, yan, may munggo. Ang masarap ito guys, ito yung masarap. Steam na okra.
Yeah.
Okay, kaya sarap-sarap siya.
Ginamos.
Hmm, ito. Ah, may siomay. At di mawawala yung bagoong guys, ginamos. Ang bagoong yan. Pangsawsawan sa okra. Okay kaya. Diyan na kaya. Vlog na kami.
Pili-pili lang yan sa sudan. Sa
Kain na kami guys.
eh.
Yan guys, kain, kain na.
Ano pala si Agatha?
Wala ngayon.
Doon niya natulog sa Sidra.
Mm. Ito guys, oh. Sabusa. Lami na sabusa niya siya. Sabusa. Okay. Ah, so, lami kini. Lami kayo. Lami guys, oh.
Hmm.
Hmm. Yum, yum.
Healthy.
Okay kayo.
Di, manghang.
Sili guys. Mm. Tama na. <laughs> Maanghang guys. Okay, kayo sarap.
Mm-mm.
Masarap siya.
Tagal mag-open yung cellphone ko ah.
Okay, um.
Mahuman na si Dudong kumain.
<laughs>
Nagloko yung phone ko.
Mm.
Kung saan man ang cellphone mo dong?
Honor.
O, ano?
Honor.
Tatak?
Honor.
Honor? Saan di, di palit? Pinas?
Ganyan sa lolo.
Magkano man?
Um, seven hundred.
Oh, Honor?
five G kasi yan.
Hmm.
Mm. Oh, lamig eh guys. Kun ang. Mm. Mm.
Starting phone.
Mm.
Restart ako ng phone kasi naglolo ko.
Mm.
Ako, maubos yung ulam, hindi pa na video.
<laughs>
Yeah.
Mm. Sarap. <laughs>
Yung dugayan ito. Oy! Yun, oh. Okay.
Wala kasing bayad ate.
Ha?
Wala kasing bayad. Kaya duwi ka sa video. Mm.
Yun na, yun na, yun na.
Okra guys. Mm, kayo.
Ayan na kayo.
Kaya kayo okra okra. Mm.
Hmm.
<laughs>
Ayan na, ayan. Okay.
May corn beef oh. May corn beef oh.
Ayan, ayan guys.
Corn beef. Lami kayo kayo.
Nagmukbang man si Dudong Randy dong.
Mm.
Oh, lami kayo niya pagkaon, oh.
Kayo guys.
Tanawa, oh, may siomay.
Mm, itlog. Mm.
Oh, oh yeah, mukbang kayo siya.
Mm. Mm. <laughs>
Lami kayo. May ginamos, oh. May okra.
Okra.
Oh, adobo na may itlog.
Wala si Inday Giselle.
Oh, munggo at may mix na gulay na may mushroom.
Kakao okra.
Oh, ha? Ayan si Dudong.
Lami kayo.
Lami siya kaayo kumain. O, ganahan ka mo pag uh, sabay mo siya kumain.
Mm. Mm.
O, ganahan di kayo. O, mutambok na gani. <laughs>
Mm. Sili guys oh.
Uh, dami.
Sili.
Sarap. Say hi to my viewer.
<laughs>
<laughs>
Hello guys.
Oh.
Please follow my
Page sa uh, Papsi.
my page.
<laughs> uh, uh, share mo po yung ano niya.
Please like and share. Mm. Share ang video-video dyan guys ah.
God bless. Uh, okay na yan.
<laughs> Mm.
Post na to.
Mm.
<laughs> Lami kayo niya pagkaon, oh.
Ang yung okra guys oh. Mm.
Tanawa, oh, may siomay. Oh, yeah.
Gusto mo muubos inyo ang
Siya, lami kayo.
sugar, kaon mo okra. Pang ano, bababa ng sugar.
Mm.
Mm. Sili guys. Sili eh.
Wala pala siya dito tayo magpala.
Tingnan natin.